Kumusta, mahal na mga kapatid? Ngayon, nais kong ibahagi sa inyo ang isang makapangyarihan at nakapagpapatibay na pagmumuni-muni sa Awit dalawampu't tatlo. Sama-sama nating tuklasin kung paanong ang lubos na pagtitiwala sa Diyos ay nagdudulot sa atin ng kapayapaan, proteksyon, at lakas. Ang Awit dalawampu't tatlo ay isa sa pinakamamahal at nakaaliw na teksto sa Biblia. Ang awit na ito ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ang ating pastol, at tayo ay kanyang mga tupa, na palaging nasa ilalim ng kanyang pangangalaga at proteksyon. Makinig tayo sa Salmo.
Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Pinahiga niya ako sa luntiang pastulan, malumanay akong ginagabayan sa tahimik na tubig.
Pasiglahin ang aking kaluluwa, patnubayan mo ako sa mga landas ng katuwiran, alang-alang sa kaniyang pangalan.
Kahit na lumakad ako sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot na kasamaan, sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang iyong pamalo at ang iyong mga tauhan ay umaaliw sa akin. Ikaw ay naghahanda ng isang dulang sa harap ko sa harapan ng aking mga kaaway. Iyong pinahiran ang aking ulo ng langis, ang aking saro ay umaapaw.
Tunay na ang kabutihan at awa ay susunod sa akin sa lahat ng mga araw ng aking buhay, at ako ay tatahan sa bahay ng Panginoon sa mahabang araw.
Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Anong makapangyarihang pahayag? Kapag nagtitiwala tayo sa Diyos, natutugunan niya ang lahat ng ating pangangailangan. Ginagabayan niya tayo sa mga ligtas na landas, kahit na dumaranas tayo ng mga paghihirap. Sa mga sandali ng kawalan ng katiyakan, siya ang ating matatag na bato. Kapag ang lahat ng bagay sa paligid natin ay tila nahuhulog, makakatagpo tayo ng ginhawa at katiwasayan sa kanyang palagiang presensya. Pinapahiga niya ako sa luntiang pastulan, marahan niya akong ginagabayan sa tabi ng tahimik na tubig. Ang Diyos ay nag-alok sa atin ng kapahingahan at kapayapaan. Sa gitna ng mga unos ng buhay, dinadala niya tayo sa mga lugar ng katahimikan at pagbabago. Ilang beses ba tayong nakakaramdam ng pagod at pagod, na walang lakas na magpatuloy? Sa mga sandaling ito kailangan nating alalahanin na ang ating pastol ay umaakay sa atin sa kalmadong tubig, kung saan maaari tayong magbago ng ating lakas. Pasiglahin mo ang aking kaluluwa, patnubayan mo ako sa mga landas ng katuwiran alang-alang sa kaniyang pangalan. Hindi lamang pinangangalagaan ng Diyos ang ating mga pisikal na pangangailangan, kundi pati na rin ang ating espiritual na mga pangangailangan. Ibinabalik niya ang ating kaluluwa at ginagabayan tayo sa mga landas ng katuwiran. Ipinakita niya sa atin ang tamang landas na tatahakin, at lahat ng ito ay dahil sa kanyang dakilang pagmamahal sa atin. Kahit na lumakad ako sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot sa kasamaan, sapagkat ikaw ay kasama ko.
Ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ay umaaliw sa akin. Kahit sa pinakamadilim at nakakatakot na sitwasyon, hindi natin kailangang matakot dahil kasama natin ang Diyos. Siya ang ating aliw at proteksyon. Ang kanyang presensya ay nagbibigay sa atin ng lakas ng loob na harapin ang anumang hamon, batid na siya ay nasa ating tabi. Ikaw ay naghahanda ng isang dulang sa harap ko sa harapan ng aking mga kaaway. Iyong pinahiran ang aking ulo ng langis, ang aking saro ay umaapaw. Sagana tayong pinagpapala ng Diyos, kahit na sa harap ng ating mga kaaway. Pinahiran niya tayo ng kanyang banal na espiritu, at pinupuno tayo ng kanyang biyaya. Ang ating kopa ay umaapaw sa kanyang mga pagpapala, at maaari tayong mamuhay ng may katiyakan na siya ay nagmamalasakit sa atin sa lahat ng pagkakataon. Tunay na ang kabutihan at awa ay susunod sa akin sa lahat ng mga araw ng aking buhay, at ako'y tatahan sa bahay ng Panginoon sa mahabang araw. Ang kabutihan at awa ng Diyos ay laging sumasama sa atin. Maaari tayong magtiwala na anuman ang mangyari, Siya ay kasama natin. At sa wakas, pinangakuan tayong mananahan sa bahay ng Panginoon sa buong kawalang hanggan. Anong kahanga-hangang pag-asa! Ngayon inaanyayahan kita na manalangin kasama ko. Minamahal at minamahal na Diyos, lumalapit kami sa iyo ng may mapagpakumbabang puso at mapagpasalamat. Ikaw ang aming pastol, at kami ay iyong mga tupa. Salamat sa iyong walang pasubaling pag-ibig at palagiang proteksyon. Sa gitna ng mga unos ng buhay, ikaw ang aming matatag na angkla. Kapag kami ay mahina at walang magawa, ikaw ang aming lakas at kanlungan. Panginoon, hinihiling namin na patuloy mong gabayan kami sa mga landas ng katarungan at kapayapaan. Baguhin mo ang aming lakas kapag kami ay pagod, at bigyan kami ng pahinga sa iyong luntiang pastulan. Tulungan mo kaming magtiwala sa iyo ng buo, kahit na dumaan kami sa madilim at nakakatakot na mga lambak. Naway madama namin ang iyong nakaaliw na presensya sa aming tabi, na nag-alis ng lahat ng takot at kawalan ng kapanatagan. Diyos, hinihiling namin na pagpalain mo ang bawat taong nagbabasa ng panalanging ito. Sumama nawa ang iyong mga pagpapala sa kanilang buhay, at naway madama nila ang iyong kabutihan at awa na sumusunod sa kanila araw-araw. Pahiran mo kami ng iyong banal na espiritu, at punuin kami ng iyong masaganang biyaya. Naway mamuhay kami ng may pusong puno ng pasasalamat at kagalakan. Batid na ikaw ay nagmamalasakit sa amin sa lahat ng pagkakataon. Mahal na Ama, tulungan mo kaming mamuhay ng may katiyakan na kami ay mananahan sa iyong tahanan magpakailanman. Naway palakasin tayo ng pag-asang ito at bigyan tayo ng lakas ng loob na harapin ang bawat araw ng may panibagong pananampalataya. Naway kami ay maging mga saksi ng iyong pag-ibig at iyong awa, na nagdadala ng iyong liwanag sa lahat ng nakapaligid sa amin. Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyong lahat at sa lahat ng iyong ginagawa para sa amin. Ikaw ang aming tapat na pastol, at sa iyo namin matatagpuan ang lahat ng aming kailangan. Naway lagi kaming magtiwala sa iyo at magpahinga sa iyong presensya. Sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas at Panginoon, kami ay nananalangin. Amen.
Naway palakasin ng mga salitang ito ang iyong puso at ang iyong pananampalataya. Laging alalahanin na ang Diyos ay nasa iyong tabi, ginagabayan at pinoprotektahan ka sa lahat ng oras. I-share ang video na ito at ikalat ang mensaheng ito para mabiyayaan din ang ibang tao.
Mag-like at mag-subscribe sa channel.